Magandang hapon po, mga idol. Andito na naman yung ano namin, partner in crime. For sadness and happiness. Inay Luling. Sumugod sa amin, sumunod. Daming isda dito sa ano, Triple A. Idol, kumakara andun sa Ariba. Yan, andyan na, parating na sila. Sila cancel mo. Ka Jason. Mga ano yan? Mga MP mandaragat. <laughs> No permanent address. Dito kami sa payaw na Triple A, nag-stop over. Dito na kami magpapalipas ng gabi at umaga. Ano na?
Ano na, parcel?
<laughs> Ansel mo! Ana! <laughs> Ayan sila. Inay Luling, fishing boat. Ano, naghila-hila lang kanilang panubid. Yung sa Ariba.
Di tinatagrap.
Oh, mga isda. Mga idol, kumakara dun sa Ariba. Oh. Pirit, galunggong. Oh. Daming isda dito sa Triple A. Mga idol, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye ho.